Naku, nakita niyo po yan. Yan, yan, yan. Yan. Okay, wait. Yan. So, 9:30 ng umaga. At July 6. Okay. July 6. And then, grabe yung ano, yung 40, yung init. Umaga pa lang, 9:30 ng umaga, July 6, 2024, 40 na. Yung init po dito, no? Talagang pa-summer na. Grabe na yung init, init, init. So, nakakamangha na yung init dito. So, syempre, priority going sa church ulit tayo. Tayo ay magsimba, tayo ay magpuri sa Panginoon. At bless natin ang ating Panginoon. Syempre, yung sama-sama tayo ng mga ating mga kaibigan, kapatid sa Panginoon, magpuri. And of course, yun nga, ano yung pangako o ano yung mensahe ng ating Panginoon sa oras o sa church. Although nangusap na siya sa atin, syempre, pero kailangan po na magsimba tayo. We gathered po para more na magpalakasan, magpanalangin na ng mga anak ng Panginoon. So, yan po. So, muli, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.